Guys, ayan. Nagluto na po ba tayong lahat? Ay, ito ako, pinalambot ko po itong ating pork. At ayan, para ito ang ating pananghalian po. Ayan. Luto na po siya at lumambot na ang ating pork. Para maiba na naman po ang ating ulam. Ayan guys. Lutong-luto na po siya. Kanina ko pa po ito pinalambot. At nilagay ko na rin po itong mga pagulay natin. Ayan siya. Ayan ang pagulay natin. Habang mainit po siya guys, tayo'y ay mag-aahin na po sa ating mga junaking. Ayan. Ayan siya guys. Ang nilagay ko lang dito po ay sinigang mix, yung original. Habang hinihigop mo ang sabaw guys, napakasarap po. Parang gusto mo higupin pa ng higupin yung sabaw niya. Guys, luto na siya. At lalagyan ko muna tak, tak, tak na pang palasa more. And siya nga po pala, salamat po sa mga pumupunta sa aking YouTube channel and sa mga hindi pa po nakapag-subscribe. Welcome na welcome po kayo sa aking YouTube channel, Osang TV. Ayan po. At maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa akin. Osang TV, Osang TV, Osang TV, Osang TV, Osang TV na kayo dyan.
Ayan guys. Ayos na po ito. Ayos na ito. At meron akong pasili dyan. Dalawang sili, sili, sili. Para mamayang kumakain tayo. Meron akong mangunguyang sili. Sili pa more. Ayan. Sili, sili pa more. Mahilig po kasi ako sa sili. Kaya, ano, papasili pa more. <laughs> Ayan guys, luto na po siya. O, diba? Ayan po siya. Lutong-luto na ang ating pork. So guys, hanggang dito na lamang po ang aking pagbibidyo. And please like and subscribe. God bless us all. Bye!